Pagpupuring lubos ang palaging hangad sa bayan nitong may dangal na ingat. Umawit, tumula, kumanta't sumulat, kalakhan din niya'y isinisiwalat. Walang mahalagang hindi inihandog ng may pusong mahal sa bayang nagkubkob. Dugo, yaman, dunong, katiis at pagod, buhay may abutin, magkalagot-lagot. Bakit alin ito na sakdal ng laki na hinahandugan ng buong pagkasi, na sa lalong mahal na kapangyari at ginugulan ng buhay na iwi? Ito'y ang inang bayang tinubuan, siya ina't tangi sa kinamulatan ng kawili-wiling liwanag ng araw na nagbigay init sa buong katawan. Kalakip din nito'y pag-ibig sa bayan, ang lahat ng lalong sa gunita'y mahal. Mula sa masaya'y gasong kasanggulan hanggang sa katawa'y mapusa libingan. Sa aba ng abang mawalay sa bayan, gunita may laging sakbibi ng lumbay, walang alaala't inaasam, kundi ang makita ay lupang tinubuan.